Uy, Bes!
Kilala mo ba to?
Uy, Bes! Yan yung nakabanggaan ko kanina!
Hala, ang swerte mo, B!
Hala!
Alam mo bang siya yung pinakapogi at pinakamatalino sa school?
Oh, talaga ba? Anong F B niya?
Hala, ito.
Miss kapag. Gusto ko kaya si Crush. Hala, napindot!
Ay, nakapagod. Oh, sino kaya to nag-add friend sa akin? Ah, yung nakabanggaan ko. I-chat ko nga na makahingi ako ng pasensya.
Hi, ikaw ba yung nakabungguan ko kanina?
Yes po.
Sorry nga pala, kasalanan ko. Kasi hindi ako nakatingin sa dinadaanan ko.
One eternity later.
Liwanag ang iyong dala. Di nangingiti, di nangingiti mo ako. Ikaw ang sunshine ko. Di nangingiti, di nangingiti mo ako. Ikaw ang sunshine ko.
Sorry, pero may iba akong gusto.
Kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?
Huy, okay lang yan. Marami pang iba dyan. Hindi lahat ng bagay na gusto mo, makukuha mo.
Tago-taguan, kita naman sa liwanag ng buwan ang lihim. Kailan aminin.